Miss Nora Aunor, the one and only superstar, movie queen, national artist, greatest actress of all time, Cinderella ng pelikulang Pilipino, at talaga namang best actress ng iba't ibang bansa. Yan si Ate Guy. Masasabi nating movie queen talaga, katangi-tangi, bukod na pinagpala ang babaeng nagtagumpay na kamit ang mga ninanasa sa buhay. Sa pagpapatuloy, ito po si Clifford D R ng Heart Expression at mga Noranians, binabati ko kayo ng isang magandang araw, isang masayang araw. At nawa po lahat tayo nasa mabuting kalagayan. At nawa sa panunood natin ng uh, Heart Expression, pakikinig natin ito, tapusin po natin ang video. Sa mga nag-subscribe na, maraming salamat. Sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe po natin ang Heart Expression. I-like po natin, i-share at tapusin ang videos. Maraming maraming salamat po sa panunood nyo nito. At sa araw na ito, ang ating pong paksa, syempre, Miss Nora Aunor pa rin ang ating pag-uusapan. Pero bagong yon, alam niyo po ay binabati natin ang lahat ng mga kababaihan sa buong mundo ng Happy Women's Day. Ayan, sa buong mundo binabati natin. At syempre, maraming dapat tayong batiin, lalong-lalo na ang ating mga magulang, ang mga nanay natin. Sila yung mga movie queen ng ating tahanan, ng ating pamilya. Sila ang superstar ng ating mga uh, puso. Ayan, mga nanay, syempre sa lahat ng nanay, mga ina, Happy Women's Day sa mga naging teachers natin, sa mga naguro, naging guro natin, sa mga kaibigan natin, no? Na mga babae, mga, uh, sabi ko nga, kaibigan or classmates, sa mga tita, tito natin. Tita, tita, tita lang. Bakit sinabi yung, sinali yung tito? Ayan, lahat ng mga auntie natin, lola, ayan. Kayo po ay binabati namin, nawa pagpalain kayo ng Diyos at maging inspirasyon pa kayo sa amin, maging ilaw po pa po kayo sa amin. Alam niyo po, isa po sa matatawag nating mapalad, pinagpala, ay ang ating minamahal na yumaong si Miss Jaclyn Jose, na talagang nakita natin na ang dami nagmamahal sa kanya, ang dami niya palang natulungan. Kaya pag marami ka talagang natulungan, marami talagang uh, iiyak pag nawala ka eh. Kumbaga, hindi niya pinaalam, hindi kalat ang pagtulong niya, yung kabutihan niya. No, si Miss Jane, kilala sa Jane, si Miss Jaclyn Jose, yan ang tawag nila, si uh, uh, Jane. Talagang mahal na mahal niya ang kanyang mga anak, ang alaala niya ay mananatili sapagkat napakabuti niyang isang ina at talagang isang kaibigan at isang bituin sa pinilakang tabing, isang talagang matulunging anak at uh, uh, ina sa kanyang mga anak. And of course, nandyan yung kanyang anak na si Andy na talagang nagbibigay papuri sa kanyang ina. Minsan lang isang ina, kaya pakamahalin natin ang ating mga ina. At gayon din, siyempre, darako tayo ating uh, batiin si Miss Nora Aunor, ang ating nag-iisang superstar, the one and only, sa kanyang at talagang mga tagumpay na natamo. Sasabihin mo talagang si Ate Guy ay bukod na pinagpala mula pa sa kanyang, hindi pa siya artista, pinagpala na siya. At siyempre nagkaroon siya ng isang mabuting ina. At bakit nga ba dumaan siya sa butas ng karayom at naging ginamit niya ang kanyang talent at champ champion, bata pa lang champion na ano, tagumpay na si Ate Guy, tinanghal na champion talaga, no, babaeng nagtagumpay sa Tawag ng Tanghalan, at siya ay nagtagumpay sa mga ginawa niyang pelikula, nagampanan niya ang mga role na talagang sumasalamin sa isang Pilipina. At hindi lang sa isang Pilipina, kundi sa ating mga Pilipino. Si Ate Guy ay masasabi mo talagang nakatanggap ng mga awards. Ang dami niya natanggap na awards, no? Kumbaga, uh, international, pati sa gobyerno, no? Talagang siya ay pinarangalan, pinarangalan pati sa kanyang pag-awit sa teatro, kinilala siya. At uh, sa lahat halos, isa si Ate Guy na masasabi nating pinakamatagumpay. Kaya nga, alam niyo po bakit hindi ba hindi natin sasabing tagumpay sa Ate Guy? Bakit, I mean, bakit nga ba sa Ate Guy ay tagumpay? Ay alam niyo po, sa larangan ng pag-awit, sa larangan ng uh, pelikula, di ba? Nag-radio rin siya, nag-stage play, nag-concert, no po? At talagang sa Ate Guy, mapagkawang gawa.
At ngayon, kaya nga kinilala siya bilang isang national artist, pambansang sining, na ito na ang pinakamataas na ay ginawad, ginagawad sa isang tao na talaga namang nagkamit ng karangalan, nagbigay ng karangalan sa ating bansa dahil sa craft, dun sa sining ni Ate Guy, talagang karapat-dapat siyang tumanggap ng parangal. Mapalad si Ate Guy dahil sa bawat pagsubok niya, napagtagumpayan niya ito, sa lahat ng pinagdaanan niya, nagtagumpay siya. And of course, bilang isang ina, hindi siya naging perpekto bilang tao, bilang babae, pero masasabi natin ano man ang pinagdaanan niya, talaga namang ito'y hinarap niya ng mayroong pananampalataya, ng mayroong pag-asa. Kaya nga si Ate Guy hanggang ngayon, ang dami niyang pinaglabanan, di ba? Yung pong pinakamahirap na pinaglabanan ni Ate Guy, eh, yung mawalan siya ng tinig, yung maapektuhan ng kanyang boses. At ito pa, yung muntik na siyang, ano po yun, yung sabi niya, tatlong minuto siyang namatay, pero nabuhay muli. Si Ate Guy, ang dami. Ang dami niyang uh, pansamantalang kasawian, pero talagang pag bumangon siya, talagang tagumpay. At napakapalad niya sa anumang pagsubok. At siya'y naging inspirasyon at, in, at nananatiling inspirasyon ng mga tulad ng mga Pilipina, no po? At biniyayaan siya ng mga anak na si Miss Lotlot de Leon at Miss Matet de Leon na talagang nakita mo na marespeto sa kanilang kapwa, sa kanilang mga magulang, at bilang isang uh, mga uh, bilang isang mga aktres, no po, makikita mo talaga na sila ay pinagbubuti nila ang kanilang pagganap. Sinusundan nila yung magandang halimbawa ni Ate Guy. Para sa akin at sa lahat, si Ate Guy ay talagang masasabi mong babaeng pinagpala na mumukod tangi sa kanyang mga narating, at talagang sasabihin mo siya ay himala ng Diyos sa, uh, sa pelikulang Pilipino, at si Ate Guy ay sasabihin mong kayamanan ng ating bansa. Ate Guy, Happy Women's Day sa iyo. Ito po si Ferdy R na nagsasabing, as long as there is love, we will stand, and to God be the glory. Maraming salamat at mabuhay.
Please like, subscribe, hit the bell button. Hearts Expression. Go, go, go!